For today's video guys, magpapalit tayo ng water pump ni Click. Ito, dudukutin lang natin to. Hindi natin kailangan ipaghiwalay yung makina at saka chassis. Ito lang kailangan natin. Ito na yun guys, yung bago nating water pump. Nagkahalaga ito sa ano ng one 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 two. Yun na guys. Ito guys, sobrang lambot na guys sa paikutin. Palit. Ayun na guys. Nilagan, pinahiran ko na siya ng grasa para pampadulas. Grasa lang guys, para swabe dito. Yun guys, nalubog ko na guys. Titrade na lang natin. Okay na guys. Okay na, okay.